I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Nandito tayo sa ating kuan, uh, nagtaniman ng palay. Yung palay na kuan, uh, humay kung tawagin. Ayan o. Dito yung kubo-kubo ni Chong Edgar. Oh. Kita niyo mga idol. So yan ay pinapalinis na para taniman ulit ng mais ata ang gusto itanim ni Edison dito ngayon. Susunod na tanim. So nagdala tayo ng kuan natin. Nagtitingin tayo, baka may mahunting tayo dito. Ayan o. Ayan o, mga idol, kita ninyo. Hanggang doon yun eh. Hanggang doon yun. Sa manang ka na yun. Tapos ay doon sa dulo pa ng kalubihan na yun. Yan yung lupa na ating kinandito. Ating tinutuluyan. Ano. So itong lupa na ito ay kan minamanage ng papa ni De Los Ama. So dito tayo nakikitanim. Ito humay, nakitanim tayo rito nung nakaraan. Yan. So yan ay tinabas na para sunugin ulit, para mataniman ulit ng panibago. So malapit nang magkuan, malapit nang magpagtanim ulit. So matataniman na ulit ng panibago yan. Ito yung kubo-kubo ni Chong Edgar. Kaya ako nandito ngayon, nagtitingin ako ng ibon. Kung may ibon na bumababa. Kasi dito sa ganito maraming ibon na bumababa. So nangahunting sana tayo. Pansin ko naman ay may maingay na ibon. Pero malayo. Ayun, lumipad oh, isa oh. May lumipad. Pero malayo, no? So dito tayo sa taas. Titingnan natin kung may bababa dito. Akitin natin itong hagdan ni Chong Edgar in one hand. So ganyan, grabe ang taas mga idol.
So ito yung ating inakyat ngayon. Ay, kuan ito, yung pahingahan ni Edgar. So, titingin tayo kung may target tayong ibon. Pero wala akong nakikita. So sa mga hindi nakakita nito nung, um, nung una, makikita nito video nito nung maraming tanim pang palay na kay Edison yung mga video. Yan, hanggang doon yan, tinaniman yan eh. Dito sa gilid na to, papunta ron. So grabe oh, guys, ang ganda ng ulap oh. Kita ninyo ulap na yan oh. Parang nakakon lang oh, nakapatong doon sa dahon ng kon oh. Puno ng kahoy. Oh, diba? Napakaganda ng ulap ngayon dito. Kanina madilim. Halos ang ula, ulanin kanina ay parang kwan. Grabing itim na naman. Umulan siya saglit pero hindi naman nagkuan. Tuloy ng lakas na ulan. So tingnan ninyo guys yun, oh, ibon. Ayan oh. Tingnan ninyo guys. Ayan oh. Panoorin nyo guys kung ating tatamain. So panoorin nyo mga idol kung tatamain yung ibon. Yun lang. Kaya pumutok. Tingnan natin guys kung matatamain man lang o lilipad man lang. Uy, ayaw pa rin. Spray in the hole. Spray tayo guys. Andun pa siya guys. Talagang nandun pa siya mga idol. Tingnan natin. Ah, hindi tinama guys. Patay di ay. Hindi, hindi man lang tinamaan guys. Layo kasi guys. Hmm. Hmm. Yun guys oh, napakalayo guys. Yan, pinakita ko lang sa inyo dati guys dito sa area ng palayan. Ayan guys, so narinig ng iro yung aking kan, yung pagputok ko ng baril. Ano, paputok ako ng Julin gun. So narinig niya. Hanap niya ako kung nasaan ako. Ay, iro ko.
Ayan na siya, oh. Ayan na siya. Kita na niya. Eh. Uh, see? Tinakasan ko siya. Yung pa isa, oh. <laughs> Takbo rin yung isa, oh. Oh. Ano? Ano? Na-miss nyo? Hanap nyo ako, no? Ayan kasi dalawa, oh. Hop! Si Luz. Si Luz kasi si So, ayan guys, update lang tayo dito. Uwi na tayo. Kasi sinundan ako ng alaga. Naramdaman niyang namamaril ako. So, tumakbo ulit siya. Sama siya rito. Hanap niya yung pumutok. Kung saan yung pumutok. Kalapit yung aking alaga na yun. Dito na. Tagpi. Rito na. Ayan. Tin at Chicho. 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 Tagpi. So, yun mga idol, oh. Lakaw-lakaw tayo dito sa kwan. Ang ating dating garden ng kamote ay may tanim ng talong. Ayan, oh, talong yan. Oh. Pinalinisan ulit ni Edison is nagtanim siya ng talong. Malalaki na yung tinanim kasi kung dito pa magsisimilya eh kakainin laan ng manok. So ayan, pinagunahan hanggang dito yan. Oh. Yan, pinalinisan ulit yan. Tapos doon naman eh pinakwan, pinatabas. Yun yung dating talungan kabila. Ayan, yung may kamote pa yan, kulay green yan. Puros kamote yan. Hanggang doon ere is garden na ere ay talong. Talong at saka kung ano ata mais ang itatanim ulit dito. So yun, makita ninyo mga idol, ano? Update lang ulit tayo dito sa paligid ng Team Butete House. Siyempre ito yung ating tanim na kwan, no? Tanim na mga bulaklak, ayan, oh. Oh, aga-aga ng ilaw natin, oh. May ilaw na agad tayo, oh. Hindi yan napatay maghapon. So ito mga idol, oh. Ayan, may tanlad ulit tayo rito. Nagsimilya ulit tayo ng tanlad. Tapos ito may pinya rito tayong tanim. At ayun pa yung mga dating pinya. Ito yung dating pinya mga idol, oh. Kita ninyo to. Daghan ang bunga niya kaayo. Ah, ito.
Daming pinya rito. Pinya-pinya. Meron na tayong kwan. Matitimo-timo na pinya rito. Ito. Yan oh. Dako ang bunga. Tapos ito oh. Hmm. Meron na siyang pantanim. Ito, pag uh, hinarvest natin, kukuhain natin to. Tatanim natin ulit yan. Hanggang dito yan oh. Yan oh. Ang pinya, yan oh, sa loob. Doon. Ito pa oh, dalawang bunga oh. Tapos yung nandun naman, dalawa ang korona na pinya. Yan dito oh, dalawa ang korona. Yung nandun, dalawang bunga, dito dalawang korona. Oh, ito oh. Oh, na yung katawan niya, dalawang korona niya. Tapi-tapi niya yan eh. Tapos ito guys, tingnan natin kung ano to. Ayan yung manok na limlim. Mm-hmm. Andyan yung manok, diyan nag-pis, diyan nag-itlog. So kuha na pala yan. Naglimlim na. Pa oh, lalim. Ang dami pinya niyan mga idol. So ilang puno to eh. Sobrang siksikan lang ng pagkatanim nga. Kaya hindi natin nakan. Hindi natin na lilinisan. Mahirap nang linisan to kayo. May tinik tapos tatalas ang kwan. So yan. Yung mga karlang. Tawag nila rito ay karlang. Sa, sa Tagalog ay San Fernando. San Fernando yan. So ito yung ating Little London Bridge. Yan oh. Yung Little London Bridge natin. Hmm. Ito. Yan. Tuyo, tuyo na lahat ng mga kahoy nito. Iba pinagpapalitan na kasi kakabali-bali na. Tapos ito, ito yung ating motor service. Ginagawa nating pag-scouting. Pag tayo ay kumukuan, uh, mag-i-scout sa malalayo. So ito pa oh. May bunga yung lubi oh. Sayang no. Kasi da tubig. So ito yung ating kamutihan dati mga idol. Kita nyo naman, yan, paligid dito ng Team Butete. Team Butete House ano. So yan yung ating parking sa labas, gilid ng highway. So pinatibag natin yan. At nagtayo tayo ng parkingan. So minsan may sumisilong pag maulan. So yan mga idol, no? Hanggang dito lang muna ulit yung ating video. Kita nyo ulit yung paligid ng Team Butete sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po ulit sa patuloy nyong suporta sa atin. So hindi, wala tayong vlog ngayon na charity. Eh, wala tayong napuntahan ngayon maghapon. Dito lang tayo sa bahay. So maraming maraming salamat pa rin. Tuloy nyong panonood. So hanggang dito na lang muna mga idol. Bye bye!